Hello, hello mga moms! Ako po si Mami Irene, ang inyong kusinera. At dahil may follower tayo na nag-request ng hotdog recipe na pwede niya daw ipandagdag sa negosyo niyang street food, shoutout to you, Ma'am Lisa Pablo ng Basak Lapu-Lapu. Salamat kayo ma'am sa suporta. Kaya for today's recipe ay isang street food idea ang gagawin natin gamit ang hotdog. Gagawa tayo ng cheesy hotdog twister. At syempre, ang main ingredient natin dito ay hotdog. Pwede kayo gumamit ng cheese dog or kahit regular hotdog lang. fourteen pieces or five hundred grams na hotdog ang gagamitin natin. Hahatiin natin sa dalawa ang isang pirasong hotdog. Kaya sa fourteen pieces na hotdog ay twenty-eight pieces na twister na ang magagawa natin. Yung next step natin ay panoorin nyo na lang para masundan nyo ng maayos. Repeat nyo lang yung procedure sa mga natitira pang hotdog. Then, set aside muna at proceed muna tayo sa gagamitin nating coating. Gagamit nga pala ako dito ng food processor, pero kung wala naman kayong food processor sa bahay ay okay lang. Para naman sa ating cheese flavored na breading ay process lang natin ang two cups ng breadcrumbs at cheese powder. Yung amount ng cheese powder ay magdedepende na sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo. Kung wala naman kayong food processor sa bahay ay pwede kayong gumamit ng kahit plastic lang. Pagsamahin nyo lang yung breadcrumbs at cheese powder, then i-mix-mix nyo lang hanggang sa mag-blend na yung cheese powder at breadcrumbs. Pwede na ito, i-set aside muna. Now in separate bowl ay mag-beat tayo ng tatlong pirasong itlog. Eto naman mga moms ay optional lang para lang mas kumapit at mas kumapal yung ating coating. At the same time ay crispy yung outcome. Gagawa tayo ng pang first coat natin. Pagsamahin lang natin ang one cup ng cornstarch and one fourth cup ng crispy fry. Yung amount ng crispy fry ay magdedepende na sa inyo kung gusto nyong bawasan o dagdagan. First step ay i-coat muna natin ito ng ating dry ingredients. I-shake natin yung excess, then i-dip natin ito sa beaten egg. Lastly, ay i-coat natin ito ng ginawa nating cheese flavored na breadcrumbs. Then, fry natin until golden and crispy.
At ganun lang kadali, meron na tayong cheesy hotdog twister na pwede nyo idagdag sa negosyo nyong street food. Yeah, I know this is not healthy, ito ay idea lamang at hindi advisable for daily consumption. Yung sauce na gamit ko dito ay mayo ketchup, pwede rin na honey mustard, or kahit ketchup lang, or kahit walang sauce ay masarap pa rin ito dahil eto ay cheese flavored na. At sana ay nakatulong ang video na ito at nabigyan kayo ng idea paano gumawa ng masarap na merienda na pwede nyo ding pangbenta. This is Mommy Irene, mga unta ninyo!